Hinihikayat ng pamunuan ng Land Transportation Office o ng LTO sa Cabanatuan City ang pagpaparehistro o pagtatransfer ng ownership para sa nabiling second-hand na motor o 4-wheels upang maiwasan ang mga nakaambang problema sa hinaharap. Ayon kay Geronimo M. Tuazon Jr., Public Utilities Regulation Officer 1, Operations Division ng LTO, sa loob ng 20 araw o ng 20 days ay kinakailangan na mailipat sa pangalan ng nakabili o bagong nagmamay-ari ang second-hand na motor o 4-wheels upang ma-inform ang tanggapan ng LTO at maiwasan ang anumang aberya o krimen. Halimbawa ang motor na maaaring magamit ng riding in tandem at yung mga 4-wheels na inaabandona na lamang matapos gamitin sa krimen na madalas umano ay sinusunog na lang. Kaya kailangan aniyang malaman kung sino ang registered owner batay sa Republic Act 11235 o Motor Cyber Crime Prevention Act, kabilang anya yun mga motor vehicle. Magtungo lamang sa tanggapan ng LTO at maaring makipag-usap sa kanilang information at public assistance desk upang maipaliwanag kung paano ang proseso ng pagtatransfer. Kailangan na ang sasakyan ay nakarehistro bago natin ito mai-transfer. I-check ang ORCR kung within region or i-confirm kapag outside Region 3. Alamin kung ito ay naka-lease at kung ito man ay naka-lease ay kinakailangan magtungo sa Registry of Deeds upang makita kung saan ito naka-entry. At kung wala naman anyang hawak na dokumento or hindi na natin makontak ang first owner or ikalimang owner dahil open deed of sale, halimbawa, ay kailangan na magpakita ng at least valid ID ng registered owner o previous owner.
2020 mo lang na-acquire yung sasakyan. Pwede naman po kayong pumunta dito sa amin. Tanong, saan po ba kami kukuha ng replacement plate namin noong 2020, 2015, yung plate standardization? Ma'am, libre lang yon. Alang masama magtanong. Opo, punta lang sila dito. Gaano lang ba yan? I-click lang naman namin sa computer yon. Doon po kayo. For example, sa Malolos po, punta po kayo ng Malolos LTO, baka nandun na po yung plaka niyo. O, yun lang po. Basta po, pumunta sila sa nearest LTO.
Samantala, mayroon namang 14,000 backlogs ng mga plaka na hindi pa nakukuha sa LTO Cabanatuan. Kailangan na itong kuhanin, magtungo lamang sa kanilang tanggapan at dalhin lamang ang ORCR. At kung hindi naman sa iyo nakapangalan, ay magdala lamang ng kopya ng notaryadong deed of sale at saka valid ID ng dating may-ari para mai-transfer o mailipat na ito kaagad sa iyong pangalan. Mula dito sa LTO Cabanatuan City, kasama si Angel Bumanlag at Smile Supitran III, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.